2013 ang magiging trend daw sa food business. Mga pagkaing dati kailangan mo pang dayuhin sa mga probinsya. Tuloy na tuloy na raw matitikman dito sa Metro Manila. Kung dati, magdurusa ka muna sa mahigit 10 oras na biyahe pa Ilocos para lang matikman ang mala chicharon sa lutong nilang bagnet. Ngayon, sa gitna ng mga naglalakihang bahay na ito sa kalye ng Estrella sa lungsod ng Makati, matatagpuan ang restaurant na ito na ang specialty, ang pambatong bagnet ng mga taga-Norte.
Ito na yung iba't ibang version ng bagnet. Titikman natin. Itong una, tinatawag nilang curry. Ito naman yung spicy gata. At itong kanyang version ng kare-kare. Siyempre, eternong bagoong yan. At ito curious ako dito, ang dinuguang bagnet. At siyempre, yung original. Tingnan nga natin kung talagang malutong. Oo nga, rinig mo. Sarap. Sige, tikman natin una yung curry. Ate, rice nga! Kailangan ng rice! Actually, nakapunta na ako sa Ilocos. Talagang dinayo ko yung bagnet nila doon. Tapos may terno yun na bagoong, di ba? Tapos gulay. Kopyang-kopya siya. Mas masarap pa nga kasi meron silang mga variety. Parang hindi naman nakakasawa, di ba? Iba-iba yung lasa, pero nandun pa rin yung lutong at yung signature na bagnet ng Ilocos.
Dahil nakapag-Luzon food trip na tayo, dumako naman tayo sa pambatong putahe ng mga taga-Visayas.
Dito sa Business District sa Makati, partikular sa Salcedo Village, aba, meron tayong natagpuan kung saan tampok ang mga masasarap na pagkain mula naman sa Visayas. Tara!
At hindi ko na talaga nahintay ang paparating na Sinulog Festival para tikman ang pinagmamalaking sarap ng mga Cebuano. Ang bestseller daw ng kanilang restaurant, ang Dumaguete Express na Mala Bicol Express pero seafood ang bida. Ang manamis-namis na humba. At hindi siyempre mawawala ang world-famous Lechon Cebu.
Huh, parang amoy pa lang, busog na ako. Pero ito una natin titikman, yung tinatawag nilang humba. Saging na saba siya. Bicol, merong Bicol Express. Lechon, ang kakaiba rito, meron silang sariling ito. Sarap! Hindi ko na talaga kailangan pumunta ng Visayas, no? Dito lang sa Makati. <laughs> Sa Salcedo Village. Para na akong nasa Visayas. Ngayon naman, kaon na ta! <laughs>
Dito naman sa Barangay Culiat, Quezon City, 10 taon nang gumigising ang mga suki ni Mang Hadelson sa kanyang masarap na almusal. Tubong Sulu si Hadelson at isang Tausug. Sa pagluwas niya rito sa Maynila, naisipan din niyang dalhin dito ang sikat na almusal sa kanyang probinsya, ang satti. Isa itong pagkaing Muslim na gawa sa manok na inihaw na parang barbecue.
Ito ang ingredient ng paggawa ng satti. Mayroon siyang asin, saka sili, at saka labuyo, no? At saka siling pula, at saka luya, chicken cube, kamatis, saka laurel. Yan ang sauce ng satti.
Una munang isinaing ang kanin at nilagay sa supot upang hindi magdikit-dikit. Kung tawagin sa kanila, ito ay kuning. Sunod namang ipinrito ang mga manok na kinulayan ng atsuete.
Hindi masyado maluto, half cook lang siya. Kasi iihaw pa sa sa apoy. Kumaon kita niyo satti.
Taga saan ho ba kayo?
Sa Jolo-Sulu po, ma'am.
So ano, gayang-gaya ba yung original? Para ka na rin bang nasa Sulu?
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Pag nakatikman ka ng ganyan, live siya, pag nakatikman ka ng ganyan, ma'am, na hanggang Jolo-Sulu, ma'am, ganyan din ang putahe.
Sa halagang 30 pesos kada order, sold na sold na raw pang almusal ang Mindanao delicacy na ito.